Hawak kamay sa alaga kay maraming sasakyan, mga idol. Oh. Ayan, mga idol. Ayun, yung alaga ko, hinahawakan ko kay mahirap na, baka tatakbo doon <laughs> sa daan. Kaya ayan, yung alaga kong gwapo, oh. Ayan, sa likod, nakaingta, matangkad, kasama ko. Ayan, mga idol. Ayun, sasakyan ko nandun pas malayo-layo. Ayan, mga idol. Lakad tayo, mga idol. Yo, bit-bit dito, alaga ko, oh. Hawak, mga kay. Not this one. The other one. Not this one. <laughs> Na, akala nila, akala ng panganay yon yung sasakyan. Eh, magkaparehas lang yun. Oh, nandun pa sa malayo, mga idol. Yan, nandun pa doon, oh, nakaparada. Ayan. Kaya nalilito. Kasi magkaparehas ang mukha. Ang pangalan magkaparehas. Ayan, naka-traffic-traffic dito, mga idol. Ayan. Pupunta na ako dito, mga idol, sa dito. Ayan, sasakyan ko, mga idol. Ayan, pula. Ayan, pula, mga idol, yung sasakyan ko. Ayan.
This one?
No, yan, yan, this one. Oh, this one. Oh, ano pa, ano, yan. Go the other side. Ayan, ito yung alaga ko. Ayan. Oh, yun. Papasok na sila sa service. Ayan. Ayun, dito na, mga idol. Oh, start tayo, mga idol, ah. Ayan na, mga idol, oh. Start tayo dito, mga idol.
ليه جبته يعني في السيارة؟
Ayan. Thank you for watching.